Tingnan nyo to, mga loding, nakita ko sa TokTik. Mainit na tubig lang pala ang kailangan para madali mong matanggal ang mga sticker na nakakabit sa iyong motor. Ito, tingnan nyo. Dito nga'y pagkatapos niya lagyan ng mainit na tubig, ay saglit na saglit lang niyang nakuha yung mga sticker. At kapag natanggal mo na daw lahat, ay mas lalo daw gaganda ang motor mo.
Ayun na nga, mga lodi, mainit na tubig lang pala ang kailangan para yung mahihirap na tanggalin na sticker, eh matatanggal mo na, ano. Ala, ang galing. Tapos gaganda pa daw yung iyong motor kasi magiging pure black o pure white daw siya. O kung ano mang kulay ng motor mo. So dito natin itatry, tatanggalin natin yung mga sticker niya. So lodi, ito simulan na natin. So ito, kung mapapansin nyo yung sticker niya, o may mga sira-sira na, ano. So okay, lagyan na natin. Okay. Yan, pwede na siguro yan. Yan. Okay, hindi kaya lumutong yung fairings nito. So okay, try na natin. Yan ang mga lodi, try natin. Sana lang madali itong tanggalin. O mga lodi, tanggalin ko na ha. Ang hirap, hindi makuha ng kuko ko. <laughs> So ito, tatanggalin ko na, mga lodi. Ah, ang hirap, ang iksi ng kuko ko, mga lodi. Hindi ko makuha. Teka lang. Pero may natatanggal na ha. Teka lang, dito ako magsisimula sa kabila. Yan. So ito. Yan ang mga lodi, oh. Yung kabila ang hirap tanggalin. So dito ako nagsimula sa <laughs> kabilang dulo. Yan ang mga lodi, natatanggal na. Yan. Wow. Do, yung mga lodi. Ala, ang dali nga niyang natatanggal. Yung kabilang dulo kanina, mahirap tanggalin eh. Pero ito, oh, saglit lang. Wow! <laughs> Naka-legit na naman tayo, mga lodi, oh. Titingnan natin kung gaganda nga itsura nito. Pag hindi gumanda, <laughs> yari tayo kay bakla. <laughs> Yung mga lodi. Wow! Natanggal ko na rin yung nasa kabilang dulong mahirap kanina. Oh, so ito may natira pa. Wow! Oh, mga lodi, okay na, natanggal ko na lahat. So dito naman tayo sa kabila.
Tinanggal ko na nga pala lahat ng mga nasa tabihan na sticker. At tingnan nyo naman, matapos kong mabuhusan ng mainit na tubig eh, saglit na saglit lang talaga siyang makuha. Basta sa unang lagay ng mainit na tubig at hindi mo pa rin nakuha eh, padoblehan mo ng lagay. Kasi nga kanina, nung binuhusan ko nung una, eh, hindi ko agad matuklap. Pero nung binuhusan ko ng padalawang beses, eh, saglit ko lamang itong nakuha. Grabe, mga lodi, nag-dry ako nang hindi ko pa nilalagyan ng mainit na tubig, eh talagang hindi gumagana. Napakahirap tiklapin, pero nung nilagyan ko ng mainit na tubig, eto oh, saglit lang talaga. Talaga namang hindi ka na mahihirapan magtanggal ng iyong sticker, lalo na yung motor mo ay matagal na at siguradong pagkit na pagkit na ang sticker dito. Hindi ko na nga pala tinanggal yung mga nasa unahan na merong gasgas kasi baka makita yung gasgas. <laughs> Okay, ito na nga pala yung panghuli tatanggalin at titingnan na natin kung anong naging itsura ng ating motor, kung gumanda ba siya o hindi. Ala, bahala na. So, mag-shortcut na tayo. Tingnan na natin kung anong naging resulta. Ay, oh, tingnan nyo, isang hila lang talaga eh. <laughs> Ay, talaga namang hindi talaga ako nahirapan dito. Nilinis ko muna nga pala ito ng maayos para makita na natin ang tunay na ganda. Okay, tingnan na natin. Oops, huwag kayong mabibigla. Ito na nga siya. Wow, grabe, ang ganda, mga lodi, oh. Ibang-iba siya kaysa dun sa kanina. Oh, tingnan naman natin itong kabila. Oh! Wow! <laughs> Grabe, ang ganda, mga lodi. So, hindi ko na nga pala tinanggal yung mga nasa unang sticker kasi nga may mga gasgas yan. So, kayo na ang bahalang humusga, mga lodi. Pero para sa akin na may okay na okay. Okay, kitang-kita nyo naman, mga lodi. Ayan, inabot na tayo ng ulan sa pagbo-voice over. Umingay tuloy. <laughs>